Hello po, mga bes! For today's video po, namasyal nga po tayo dito sa ating mga kabalen. Naimbitahan nga po nila kami, mga bes. Gusto daw po kasi nila akong makita ng personal. Kahapon po kasi hindi po kami nagkita dahil bawal po ako sa lugar na iyon. At dahil kaya naman po naming pasyalan, kaya dumalaw na po kami sa kanila, mga bes. Kasarap nga po sa pakiramdam na madami po sumusuporta sa amin ni Daddy. Kahit na po kami ay munting manukan lamang. Nakakatuwa nga po, mga bes. Nasa ilang buwan po naming pagba-vlog, marami na po kaming nakilala at naging kaibigan. Hindi po ba masaya yung ganon, mga bes? Nandito nga po pala kami, mga bes. Kela Tito Jepoy, Tito Ramsey, Tito Glenn at Tito Lorenzo. Medyo hindi ko nga po sila maintindihan, mga bes. Purong Kapampangan po ata sila eh. Kailangan ko pa po ng translator. Hindi po tuloy ako makasabay sa kwentuhan nila, mga bes. At tingnan nyo nga po, naghanda pa po sila ng umagahan. Talaga naman po kung hindi pa po ako tumaba niyan, mga bes. Ewan ko na lang po. At tuwang-tuwa nga po ako dahil meron po akong kalaro dito. Shout out sa inyong dalawa. At syempre po, may regalo po ako sa inyo, mga bes. Happy birthday po bukas kay Tito Lorenzo. God bless po. Ito po ang munting regalo ng bes niya at ng buttercup. Hanggang sa muli, ang inyong munting handler. Thank you po. God bless. Maraming salamat po sa nagregalo sa akin na mga bes ko mula sa Pasig, Candaba, Pampanga. Nakauwi na po kami ng ligtas ni Kombi. At ang napaka-cute na si Henny.
Huwag mo ulitin.
Shout out po kay Henny!